Magandang araw mga idol. So sa video ito mga idol is uh, magluluto ako ngayon ng paksiw na isda na may kasamang talong. So, so yun mga idol, no? Magluluto ako ngayon ng uh, pang isang buong araw na ulam mga idol, no? So itong uh, paksiw na isda mga idol. So di ba, uh, kadalasan naman di ba uh, mga idol, pag nagluluto tayo ng uh, paksiw na isda, no, is uh, uh, talagang binabalot natin ang dahon, no? So pero ngayon mga idol is uh, uh, nagmamadali <laughs> kasi kami mga idol eh. So may lalakarin kami mamaya. So kaya uh, ididiretso na natin ito mga idol, no? So hindi na natin to uh, babalot pa ng dahon. Ididiretso na natin ito dito sa kaldero mga idol. Kasi timplado naman ito mga kaldero mga idol eh. Timplado na siya. Tapos ito. Ito naman yung talong mga idol. Yan. So yan, isang sangkalan ng lahat kasi nga nagmamadali kami. <laughs> May lalakarin kami mamaya mga idol. So ayan siya mga idol. Oh. So nilagay ko na lahat. Uh, kasi nga gaya ng sabi ko kanina is uh, uh, may lakad kami mamaya. No? Kaya <laughs> nagmamadali kaming uh, magluto talaga nito. Ayan. So minamamadali na namin itong paksiw mga idol. So ayan mga idol, ready na, ready na yung apoy, no? So ito. Sasalang na natin yung kaldero mga idol para maluto na siya. No? Uh, hindi pala ako <laughs> kasama sa lakad mga idol, no? So uh, maiiwan pala ako dito mga idol. Kasi may may mga alaga kami dito mga idol eh. Uh, walang titingin. Yan. Ayan na. Uh, medyo kumukulo-kulo na siya mga idol. Uh, ayan. Kumukulo na siya. Hindi tabingi yung camera mga idol, no? Although gumagalaw-galaw, pero hindi siya tabingi. Ang tabingi lang talaga mga idol is yung uh, yung lutuan namin na. So <laughs> malapit na siyang bumagsak. Ayan. Ito, ma, ito mga idol, bubuksan ko, bubuksan ko na yung uh, kaldero mga idol, no? Ayan. Ayun. Layo natin yung cellphone, no? Baka, baka mainitan. Yan na idol, no? Kumukulo-kulo na siya. Ang sarap niya mga idol. Yan, takpan natin ulit. Takpan natin ulit mga idol. Yan mga idol, no? Titingnan ko na siya ulit, no? So ito na yung last uh, ano niya mga idol. Uh, last kulo niya, last kulo. So ayan. So ayan mga idol, no? Titingnan ko na kung luto na.
Ayun. So, luto na siya mga idol, no? So, yan, ha hahanguin ko na idol para uh, makakain na kami, no? So, ayan na siya mga idol, no? So, luto na siya. Ayan. Yan yung isda nasa ilalim. Teka, hindi makita yan. Yan, no? Nasa ibabaw yung talong tapos yung isda is nasa ilalim. So, yun. Uh, maraming maraming salamat mga idol na sa panonood ninyo sa video ko, and uh, see you guys in my next video. Bye-bye!